So, kamusta, kamusta, kamusta? Kamusta mga kaibigan? Ah, good evening, good afternoon, and uh, good morning. Og maayong buntag og maayong hapon sa tanan natong mga amigo nga mga taga Visayas og Mindanao. Ngayon, guys, ating pag-uusapan ang regarding dito sa kay ah, former House Speaker Harry Roque. So, ayun no, sa lahat ng mga nanonood, eh, alam kong hindi naman lingid sa kaalaman nyo na nawawala na naman po si ah, Harry Roque. So, parang dapat dito sa Pilipinas guys, ang um, pambansang laro natin is tagu-taguan na lang eh, no? Kasi halos lahat na lang sila eh laging pinaghahanap ng ating mga otoridad. Ang nauna si Alice Guo, si Quiboloy. Ngayon naman si Harry Roque, no? Ewan ko ba dito sa mga to, bakit lagi na lang nagtatago? So, ah, simple lang naman guys, di ba? Ah, balikan natin si Harry Roque. Um, pinahinatalo, ah, hinatulan siya ng contempt doon sa Kamara dahil sa failure to submit yung mga documents regarding doon sa illegal na POGO. And after that, ah, nawala na siya. Hindi na siya nakita pagkatapos noon. Nagkaroon pa siya ng ah, interview through social media or ano bang ibig ano bang ah, tamang term diyan? Basta through ano guys, through video call or basta yun na yun. So nawala sa isip ko kung ano yun. Basta, basta yun na yun, nagkaroon pa siya ng interview. Then after that, wala na siya, hindi na siya nakita at magpahanggang ngayon eh hinahanap pa rin siya. So ang ang opinion ko dito, mga bay, is bakit mo kailangang makikipagtaguan kung wala ka namang pinagtataguan, di ba? Kung hindi ka natatakot, di ba? Bakit mo kailangan magtago? Simple lang naman yun eh. Bakit kayo magtatago kung wala naman kayong kasalanan? So, kayo nang bahala. Ah, siguro meron. Ah, siguro sasabihin ng iba na pinag-iinitan sila ng um, mga taong nakaupo sa posisyon ngayon. Pero hindi yun ganun guys eh. Baka sabihin ko pa na sa tulad nating mga mahihirap, eh, lamang ang mga mayayaman pagdating sa batas. Baka pwede ko bang sabihin na nababayaran ng batas. Eh kaso lahat ng mga yan mayayaman. Hindi kaya, hindi kaya, ha? Ito ang tanong guys, hindi kaya Dahil meron silang ginawa. Kaya ganyan. So kung ako may gagawin ako, hindi ako matatakot kung halimbawang kumpleto ako sa dokumento. Meron ako lahat ng maipapakitang dokumento na dumaan ako sa legal, 'di ba? Pero kung wala, eh, 'di ba? Baka magtago rin ako, no? Si Kibbs, si Alice Guo, and um, regarding naman dito kay Alice Guo at kay uh, former House Speaker uh, Harry Roque, eh medyo may ugnayan to guys, no? Kasi uh, usaping POGO ito. And alam natin, no, na nilalaban ng ating bansa ngayon ng regarding dito sa mga illegal na POGO. So, nasan ka man ngayon, no, Harry Roque? Kung sino man ang mga taong pinagtataguan mo, eh, mas magandang lumabas ka na para marinig naming lahat kung ano ang iyong mga hinaing, ano ang tamang istorya, ano ang depensa, di ba? Para mas maganda. Kasi mas maganda na guys na malaman natin kung ano yung katotohanan eh. Mas marinig natin sa ating mga panig kung ano yung katotohanan. Hindi naman natin sinasabi na tama na sila porket narinig na natin yung mga side nila. Eh mas maganda na pakinggan din natin kung ano man yung mga saloobin o ano man yung side ni Harry Roque. Para alam niyo yan, mas ma- mas maunawaan natin. And um, shout out sa mga nasa kamara, no, na ginagawa din nila yung uh, mga trabaho nila, 'di ba? So sa kasipagan nila regarding dito, mga ilang oras sila palaging nakaupo diyan. So shout out po sa inyong lahat. Uh, good job mga sir. At siguro hanggang dun lang yung ating mga pag-uusapan. And uh, kayo guys, uh, please mag-comment kayo kung ano man yung inyong opinion at iisa-isahin ko po yung mga comment dyan sa susunod nating video kung meron man. At uh, salamat po sa lahat ng mga nanonood, sa mga nag-like, sa mga bagong subscribers, kahit dito sa munting channel natin na to, eh, patuloy kayong nanonood. Although wala lang naman to, uh, hindi ko gino-goal dito yung kung ano pa man. Basta ang sa akin lang, eh, nilalabas ko ang aking opinion uh, through dito sa YouTube, no? Kung saan man ang ating marating guys, um, salamat, maraming salamat sa inyo. Hindi man natin nakikita yan sa ngayon, pero lubos ko na kayong pinapasasalamatan sa mga oras nyo na sinasayang sa panonood sa aking mga videos. So yun lang at mag-iingat kayong lahat. God bless mga bay. Peace out.